Hello, kumusta ang lahat? Nandito na naman tayo. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong episode sa ating vlog. Ang dami nating pag-usapan patungkol dito sa mga nangyayari sa ating bansa. At pero bago yan, kung bago ka pa lang dito, please subscribe yung ating YouTube channel, ELLY TV, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga upload na mga bagong video. Pag-usapan natin si Bato. <clears throat> At si Bato at ito si Barzaga, Kiko Barzaga, at iba pang mga usapin sa ating bayan. So si Bato, hindi na mahagilap si Bato. Nandoon na ba si Bato sa ICC? Nakulong na si Bato sa ICC? Nagtanong lang. Oh. Hanapin niyo si Bato. O, sino yung gusto magdakip kay Bato? Hanapin niyo. Oh, alam niyo guys, sa sitwasyon kasi ni FPRRD at ni Bato, Senador Bato, magkaiba ho. Si Tatay Digong, former president, at si Bato naman ay dating sundalo at pulis. Yun ang pinagkaiba nila. Ngayon, si Tatay Digong ay matanda na at ugod-ugod na nga, nagsusungkod-sungkod na. Ayaw na niya yung buhay na magtago-tago siya or yung magtago ba, yung magtakbo-takbo. Ayaw niya yun. Kasi nga, hindi na niya kaya yun. Kasi nga matanda na siya. Kaya hinarap na niya yung lahat. Makulong man siya, okay lang, bahala na. Mamatay man ako dito. Yung mga ganon. Yun palagi sinasabi niya. Mamatay man ako dito sa dahig. Dahil sa bayan ko, walang problema. Yun palagi ang sinasabi ng matanda. No? At saka, wala na sa kanya yun. Kasi, mula sa baba, hanggang naging pangulo siya, kumbaga, nakuha na niya lahat eh. Oh. Hindi man niya pinangarap yung magiging presidente siya, pero nagiging presidente talaga siya ng Pilipinas. So, malaking ano na yun sa kanya. No? So, wala na siyang hahanapin pa. Mamatay man siya, maging hero pa siya. No? At hanggang ngayon, sikat pa rin siya. No? Siya pa rin ang pinag-usapan sa buong mundo. Okay. Si Bato naman ay bata pa. Malakas.
Malakas at maraming training yang na pinagdaanan. Ngayon, masabi ba ninyo na si Bato ay maging PRRD? Hindi. Hindi siya magiging PRRD na nag-ano na lang, nagpaubaya na lang na dalhin siya doon sa dahig. Hindi maging ganyan si Bato. Oh, hindi siya maging ganyan. Hindi talaga yan papayag si Bato na basta-basta na lang ninyong hilain at dalhin doon sa eroplano at isakay at dalhin sa dahig. Hindi mangyari kay Bato yan. Sa totoo lang. Kalaki-laki ng katawan ni Bato. Ah, sino ang maghawak kay Bato? Oh, sino yung mga pulis na ano niya? Oh, dumaan si Bato ng matinding training bilang sundalo, bilang pulis, naging general, naging chief of police. Oh, sino ang magdakip sa kanya? Yung sibilyan? Yung sibilyan na si Torre? Hindi na pwede magbida-bida si Torre kasi sibilyan na siya. Tapos siya magdakip kay Bato? Hello? Hindi ka din nahiya sa sarili niya? Oh, isang ganyan lang siya ni Bato. Tumba yan. Oh, ito pa. Hindi nyo basta-basta madakip yung si Bato. <laughs> Bakit? May anting-anting man yun. <laughs> May anting-anting yan. Ah, yung barilin mo siya, na yung bala maganyan, twing, maganyan lang ang bala. Twing! Oh, yun ang tawag doon, panipas. Oh, may slide lang ba? Oh, yung parang bagyo, magdaan lang sa ibabaw, <laughs> no? Kasi yung Mindanao, buntot lang mga mapunta sa amin. Yung bagyo nasa Luzon yung palagi. Yung Mindanao, ang tama lang ng bagyo is buntot. O, kasi nasa baba ang Mindanao, kaya yung bagyo, magano lang. O, pero yung tubig lang, yun ang marami. <clears throat> Pero yung hangin, kunti lang ang mapunta sa amin. Yun yun. Parang anting-anting <laughs> yan ni Bato. No? Kabarilin man ninyo yan, hindi yan matamaan. No? Kasi yun tawag nun, panipas. <laughs> Oh, hawakan ninyo din si Bato sa ulo, hindi rin ninyo mahawakan yun. Kasi kalbo man yun, walang buhok. Oh, madulas. <laughs> Sabihin ko sa inyo, madulas yan si Bato. Madulas, hindi ninyo makukuha yan. Ngayon, hindi na siya nagpunta sa, hindi na siya nag-duty, di ba? Hindi na siya sa Senate. Kasi nga, sabi, mayroon na siyang warrant of arrest. Ang tanong, sino ang magdakip? Sino ang mag-serve ng warrant para kay Bato? Yun ang tanong, taga-ICC? Taga-Pilipinas? Ha? Ganon na ba ang ano ngayon ng Pilipinas?
Basta-basta na lang ibigay sa ibang lahi o sa ibang country yung ating mga kababayan, yung mga OFW nga, kung nagkasala dito sa ibang bansa, ang gobyerno ng Pilipinas naghanap ng paraan makipag-usap sa bansa kung saan mayroong OFW na nagkasala na hatulan ng kamatayan, hatulan ng kung ilang taon na bilanggo. Ang gobyerno natin ay makipag-usap. Yung iba nga minsan nagbabayad pa, nagbibigay pa ng blood money sa ibang bansa para lang hindi mahatulan ang ating mga kababayan. Pero why man? Yung ating mga lingkod bayan na ginawa lang naman nila yung trabaho nila para sa kabutihan ng ating bansa patungkol dyan sa war on drugs sa panahon ni Duterte. Sino bang nakinabang dyan? Mga Pilipino. Mga ordinaryong Pilipino. Oo, maraming natigi. Dahil mga matigas ang ulo, hindi naman naniniwala at hindi talaga sumusunod kung ano yung sinasabi ng batas o sa mga ano ba, yung command. Sinasabi ng mag-surrender na kayo, mag-stop na kayo. Pero hindi, ayaw, sige pa rin. Ngayon, oh, may warning na. Isa, dalawa, tatlong warning, ayaw pa ni maniwala. Kaya na doon napunta sa Tokhang. Tapos, ang problema, lumalaban pa. Ngayon, yung mga natigi, mga matitigas ang ulo nun, lumalaban sa gobyerno, lumalaban sa batas. Ayaw magbago ng buhay nila. Gusto talaga nila mapunta sila sa impyerno. Oh. Tapos, ngayon kasi nagpalit na ng gobyerno, etong gobyerno dati, yung administrasyon ni Digong, yon ang hinahabol nila. Ginawa ba ni Digong yon sa administrasyon ni Aquino? Hindi. Hindi yan ginawa ni Digong. Sa panahon ni Aquino, marami din kapalpakan ang Aquino administrasyon. Ah? Meron na ano, na anuhan talaga. Yan si De Lima. Oh. Dahil kasama talaga siya sa ano, sa drugs. Kaya nakulong siya. Yan ang isa sa mga na ano sa panahon ni Aquino, Noynoy Aquino. Pero si Noynoy Aquino mismo ay hindi talaga siya giano ni Tatay Digong. Wala kayong narinig na ganito, ganyan.
Kay Tatay Digong patungkol sa administrasyon ni Aquino. Si De Lima lang talaga. Dahil involved si De Lima sa droga at yung mga ano niya, yung siya pa ay iwan. No? So, yun lang. Ang ano natin na sabi ko sa inyo, madulas si Bato. <laughs> Wag ninyo nga isipin na katulad ni Digong ay basta-basta na lang niyo tinulak doon sa eroplano si Digong dahil hindi na kaya. Si Bato ibahin nyo. Ibahin ninyo. Maraming training pinagdaanan yan, guys. Hindi yan si Bato basta-basta. Hindi nyo makuha. Hindi nga nila nakuha si Bantag. Si Bato pa. Oh. Oh, dito tayo kay Kiko. Si Kiko Barzaga wala na. Ano na? Tinanggal na. Gisuspended na sa Congress. Kasi si Barzaga ay ano ito, grabe ito nag-ano sa administrasyon talaga. Ano talaga yung ano niya talaga na ididiin niya talaga na si BBM. Si BBM involved talaga diyan sa corruption diyan sa flood control na yan. O, kasama talaga si BBM at saka diyan sa insertion diyan sa budget, yung mga budget-budget, at hindi lang pala budget ng 2025 na meron ng mga gi-insert-insert diyan na mga pera. Mula pa pala nung 2023, 2024 hanggang 2025, meron ng mga insertion pala diyan ginawa. Oh. So sabi ni Kiko, kasama talaga si BBM diyan at saka yung anak. Oh. So dahil diyan at gisuspende nila si Kiko Barzaga. Oh. Pero yung mga magnanakaw, nandyan pa rin. Nandyan pa rin si Tamba, di pa nakulong, si Zaldy Co, hindi nila mahagilap. Oh. Yung mga nadakip lang o nakulong, yung mga maliliit lang, yung mga dilis lang ba na mga isda. Yun lang nakulong, pero yung mga malalaki, wala. Yung malaking buaya, wala, hindi nakulong. Ewan ko, kailan pa kaya makulong mga yan. So, yun lang guys, ang sa akin. No? Dapat tutukan yung sa korupsyon, droga, ekonomiya. Grabeng pagbagsak ng ekonomiya natin. Meron ng mga negosyo, nagsarado, walang investor. Sino mag-invest sa bansa natin na buong mundo na nakikita, naririnig yung mga Reklamo ng taong bayan at mismo yung kapatid nagsabi na adik yung presidente. Sinong investor ang magpunta sa Pilipinas para mag-invest ng pera nila? Ah? Kahit ako investor, makita ko at maano ko yung bansa na ganun, hindi ako mag-invest ng kwarta ko dyan. Ha? Buti sana kung 500 pesos lang yan na pang Noche Buena. Okay lang yan. Pero yung milyon, bilyon na magiging investment mo, tapos dyan na lugar na mga daming adik, daming magnanakaw, wag na oy. Ha? Ilagay ko na lang sa ilalim ng unan ang pera ko kaysa invest ko sa bansa na maraming adik at maraming magnanakaw. Ganon ang mga investor eh. Hindi magsayang ng pera yan. Oh. So, katulad ng bansa natin na ang namumuno, hay ewan. So yun lang, basta ang masabi ko sa inyo, madulas si Bato.